Single ka ba? Naghahanap ka ba ng kapares? Si Johnny Bukol ang bahala dyan! Johnny Bukol! Bukol!
IFM.
Alright, ladies and gentlemen, it's your time to shine. Tawag na ikaw pag gusto mo ng friend. Who knows, di ba? Dahil sa Tara Pares Tayo, magiging bridge ito para magkaroon kayo ng friend na could be forever. Charot. Hello?
Hello po, Johnny B.
Yes, ma'am. What is your name?
Boy po ako, di po ako, ma'am.
Ah, sige, tawag ka ulit mamaya, ha? Hi! Yeah, sige. Hanap muna tayo ng mababaeng callers, ha? Para i-ano natin, i-match up na. I-match up! Okay, babae muna hanapin natin, ha? O, kasi mga lalaki, marami naman dyan, eh. Yeah, sige. Tawag sa 8584-5545. Yon. Johnny B, magandang gabi. Magandang gabi po. At pwede din po sa Globe, 0995-48-21867. There you go. Bakit hindi? Well, hindi ko po hawak yung ano ha. Hindi ko po hawak yung utak ng mga tao or sino man yung pwedeng tumawag. Basta, ang akin lang dito is ako nagiging ano lang ako, rason o yung programang ito para magkaroon kayo ng friends, di ba? Hi! Hello? Tao po. Tao po. Yuhu!
Hello?
Sino to?
Si Benji, Idol.
Oh, Benji, wala kang signal, Benji. Wala ka na, Benji. Johnny B, hanapan mo na lang ng friend itong kasama ko dito kasi malapit na mag-menopause. <laughs> Bastos. Uy, hindi naman ibig sabihin na malapit na mag-menopause, kailangan nyo. Grabe naman kayo. Huwag niyo namang, ano, huwag niyo naman ganyan yun yung tao. Porque ba malapit na mag-menopause, gaganyan na niyo. <laughs> Mga siraulo kayo. Huwag ganon. Hayaan nyo sila na makatagpo sila ng kanilang katapat. Katapat talaga. Oh, anyway. Ano pong tatawagan, Johnny B? Johnny B, nga pero tingog ni mo bay, ay yawa to hana. Gwapo ta ka pero tingog ni mo bayot. Okay, labot niya kung magbayot ako tingog, buang mo siguro bataan. Isuti kag sako ron. Ha? Isuti kag sako. Gusto ka isuti kag sako?
Kain po, Johnny. Ano ulam niyo? Sige po, kain lang po kayo dyan, ha? O, huwag siya ano dyan. Basta importante, kumain kayo na maayos para pag nabuang malakas. Hindi ka po makontak. Anong hindi? Eto nga, oh. Sige, ida-drop ko muna, ha? Hello? O yan, sige. Na-drop ko na. Sige, na-refresh ko na. Tawag ka na, ha? 8584-5545. Yun po ang ating landline. At ang Globe naman natin, 0995-4821-867. Huwag kalimutan ha, i-follow at like ang Johnny Bukol Facebook page. There you go. Johnny B, ang gusto ko lang naman magkaroon ng... Oh, alam mo, kung takot kang masaktan, huwag ka na mag-entertain. Kasi bakit? The moment na nag-entertain ka ng tao, may mga possibilities talaga na pwede kang mahumaling, mahulog, ganon. O, pag ganon, huwag ka na magjowa din, ganyan. Kasi ang tao, or ang isang relationship, pag nasa, ano, yung tao pag nasa isang relationship, hindi puro happiness yung nararamdaman. Andun po yung puot, selos, ganyan. Lalo na pag hindi ka pinapansin ng jowa mo, di ba? Ang sarap magmaoy, ganon. Pero part yan ng, ano, ng process. Part yan ng tinatawag na situationship. Situationship! Ganon. Hello?
Hello po.
Hi, ma'am. Anong pangalan niyo po, ma'am?
Lilet po.
Milet?
Lilet.
Lynette. Hi, ma'am Lynette. Pwede lakasan konti boses, ma'am Lynette?
Ma'am, mahina po ba?
Opo. Ilang taon ka na, ma'am?
Ma'am, 57 po.
Ano?
57.
5'7". Wala ka bang boyfriend ngayon or kinakasama?
Wala. Single forever.
Talaga. Pero may anak po kayo.
Yes.
Ilan po anak nyo?
Ay, yung anak ko, ano na yun, married na yun, nasa 30.
30. Oh, pero may pamilya na.
Yes.
Oh, Ma'am Lynette, ano po yung hinahanap nyo sa isang lalaki, ma'am?
Yung mas matapang sa akin dapat.
Ay, Diyos mio, Diyos ko, Lord.
<laughs>
Pero yung edad naman, anong edad na pwede sa'yo? 40, ganyan pwede.
No, 40 hanggang 60.
To 60. 60. Pero ma'am, sa tingin mo, kaya pa?
Kaya pa.
<laughs>
<laughs> Natawa ka?
Oh, sige ma'am ha, hahanapan kita ha, 40 to 60 ha.
Yes.
Oh, standby ka dyan. Hi, good evening.
Good evening, Miss Johnny.
Oh, pangalan niyo po?
Si Michael po.
Ilan taon ka na, Michael?
47.
47?
Yes po.
47. Oh, sige. Ano trabaho ni Michael?
Driver po, family driver.
Oh, sige. Kausapin mo si Ma'am Lynette. Single po siya, 57 years old. Okay, go ahead.
Hi, Miss Lynette.
Hi.
Kamusta naman po kayo?
Okay lang.
Okay lang po ba sa 47?
Ilan taon?
47.
47 o 37?
47.
47.
47.
Anong trabaho mo?
Family driver.
Wala ka asawa?
Meron din, kaso hiwalay, 3 years.
Uy, usually naman, ganyan ang sinasabi ng mga lalaki. Wala, pero
Pero totoo yan ha, Michael ha.
Opo.
Kasi ito si Ma'am Lynette, takot na yan.
<laughs>
Nakailang relasyon na siguro to sa mga may asawa. <laughs>
Pero ano, siyempre, nagsusupport sa mga anak kahit hiwalay sa asawa.
Oo. Okay lang yan, Ma'am Lynette, di ba?
Ha?
Okay lang yun, nagsusupport.
Bata masyado. Parang bata.
Eh, ano eh, nagsusupport, ayaw mo ba no na responsable siya?
Ilan ang anak niyan?
No, hindi naman pwedeng pabayaan, siyempre.
Tama, tama, tama.
Ilan ang anak niyan?
Kahit na magkaroon ka ng ibang girl o ibang boy, basta yung responsibility mo sa mga bata, nandun pa rin.
Mm. Paano yan pagka magkaroon kayo ng chance si Ma'am Lynette, eh, kaya mo ba ang panindigan?
Oo naman, pwede naman hati ng budget eh. Siyempre, kailangan may budget ako para sa sarili ko, para dun sa mahal ko.
Mm.
Oh, sigurado ka na.
Iba naman yung budget dun sa mga anak ko.
Ano bang kaya mong gawin kay Ma'am Lynette para sumaya siya?
Lahat gagawin para maging happy. Yun naman ang relationship eh.
Ma'am Lynette, sa tingin mo, liligaya ka ba kay Michael?
Kaya ba niya yung budget mo sa isang araw, 1,000?
Kaya yan. Diyos ko. Kaya yan. Mag-diet muna kayong dalawa. Ganon. Pero Ma'am Lynette,
Kaya naman, basta isipin mo lang na mayroon din ako kung kailangan padalhan o bigyan ng budget.
oo. Basta wag ka lang magselos. Basta aware ka. Tama?
Oo.
Kaya ba, Ma'am Lynette?
Yung Facebook niyan.
Oh, ano, Facebook? O anong ibibigay mo? Facebook or number?
Number lang kasi wala ako Facebook. Ang gamit kong cellphone, keypad lang eh.
Ah, sige, ano?
Imposible yan, imposible.
Imposible daw, Michael.
And pag nagkita tayo, di ipakita ko sa iyo yung cellphone ko para maniwala ka.
Ay, hindi. Nakakabili naman ng keypad eh. Ako nga may keypad din.
Adi, mag-chat muna kayo sa text para magkuhaan ng ano, Facebook para text muna kayo ha para magkuha ng Facebook, okay lang?
Text, text.
Paano na okay lang?
Sa akin, okay lang. Ewan ko kay Miss Lynette.
O sige, Ma'am Lynette, kunin mo muna yung number niya para mag-text na lang kayo, ha? O sige, go ahead.
Oh, sige.
09
0910 69 65
10 69 65
425.
425. 09 10 69 65 425.
Ako.
Okay.
Sige, mag-ano kayo ha? Behave kayo mag-text ha?
Oh, sige po.
Okay po.
Thank you, Johnny B.
Okay. Yan ah. Panibagong ano naman, pares natin to ha. Talagang si Ma'am Lynette, eh, may ibubuga pa to. Mga kaya pa siguro mga 5 rounds. From sala to kusina, maglaba, maglinis. <laughs> Di ba ganun yun? Yung mga typical na asawa, yung mga housewife. Oh, kaya malaki po ang ambag ng mga asawa sa bahay. Kasi yung datdan mo na ikaw lang mag-isa, yung walang maglilinis sa bahay, Diyos ko po, mahirap yun. Masarap pa rin matulog sa bahay na matiwasay, malinis, at mabango. Tapos mabango pa katabi mo. Pag gabing malamig, may kayakap ka, may pipitik-pitik kay ano, kay Junjun. <laughs> Ay, ginoo ko. Ah, buti pa sila Johnny B. Buti-buti ka dyan. Hindi ka naman tumatawag. Eh, matatakotin ka eh. Tawag ka kasi. Ganon. Wag kang, ano, wag kang matatakotin ka eh. Hi, Johnny. Good evening. Good evening din sa'yo. Yes po. Sa ano ka, sa landline ka tawag ha. 8584-5545. And, sino to? Johnny B, 57. Kaya pa ba yan? Huy! Huwag kayong judgmental ha. Kaya pa yan. 57. May binaba. Yung 60 nga. Iba nga. May kilala nga ako 60. Ano pa eh? Dumudulas pa eh. Yung pagmamahal. Hi.
Hello, good evening.
Hi, ma'am. Good evening po. Ang ganda naman ng boses niyo. Ano pangalan niyo?
Edith.
Lalaki, babae?
Babae, Edith eh. Pag nag-e-edit.
Ah, si Ed. Si Ed. Akala ko si Eddie. <laughs> Edith pala.
<laughs>
Ilang taon na si Ma'am Edith?
<laughs> 40.
40. May asawa po kayo dati or ano?
Dati yon.
Eh, ilan anak niyo po?
Dalawa lang, pero malalaki na.
Anong gusto mo sa isang lalaki? Anong edad?
Mga 50, 60, gano'n.
50, 60. Sige. Pero yung mga kaidaran mo, okay lang.
Pwede rin.
O, sige. Hanap tayo, ha?
Kaya lang baka gago yan.
Hello?
<laughs>
Hello?
Yes, sir. Hinaan mo radyo mo.
Oh, mahina na.
Yan. Ano pangalan mo?
Richard.
Ha?
Richard.
Richard. Ilang taon na si Richard?
Richard Gomez.
46.
46. Oy. Anong ginagawa sa buhay ni Richard?
May konting negosyo konti.
Ay, may negosyo.
Tapos may taniman, may konting taniman ng gulay sa probinsya. Ganun.
Very good. Okay, Ma'am Edith, ito si Richard.
Aha.
Kausapin mo. Negosyante.
Ako ba makikipag-usap?
Oh, Richard, kausapin mo.
Hello, Edith.
Hi. Hello.
<laughs> Kala mo virgin? <laughs>
Tiga saan ka, Edith?
Bakit naman? Ganun talaga boses ko.
Tiga saan ka?
Taga saan po daw ikaw?
Anong tinatanong niya?
Taga saan daw ikaw?
Province?
Province?
Anong tinatanong niya? Province? Nakatira.
Sige, dito sa Metro Manila, saan ka rito?
Sa Bulacan. Marilao.
Saan?
Marilao.
Marilao, Bulacan.
Oo.
Dito lang ako sa Pasig.
Sa?
Sa Pasig.
Pasig, Pasig.
Ah, malapit lang.
Oh, ano Richard, ibibigay mo ba yung cellphone mo para mag-text muna kayo?
Ano, hindi ako kukuha. Siya ang kukuha dapat.
Ano na?
Ah, sige, kunin mo daw number ni Ma'am Edith.
Hindi ako.
Go ahead, Ma'am Edith. Number mo.
Number ko?
0915
0915 22 31
22 31 654.
654. 0915 223 1654.
1. Yes.
Oh, Richard, nakuha mo na ba?
Isa pa, isa pa. Dito.
0915 223
5, 223,
1.
1654.
1654. Oh, sige, sige, sige.
O, sige, text mo siya ha. Behave ha.
Thank you.
Behave, behave ha. Huwag mag-ano ha.
Ayoko ng text.
Okay. Thank you, thank you.
Gusto call.
O, sige, tawag mo daw, tawagan mo daw siya. Go ahead. Okay, thank you. O, di ba? Nakadalawang pares na agad tayo. Hayop na yan. Ibig sabihin pala, maraming single ngayong panahon na ito. Aba, grabe.
Single ka ba? Naghahanap ka ba ng kapares? Si Johnny Bukol ang bahala dyan! Johnny, Johnny, Bukol, Bukol.
IFM.